Ito, napalitan na natin ng mas mataas na capacity na batteries. So malakas na to at matagal nang malubat. Testingin natin kung talagang gagana. Welcome back mga master. For today's video, ayan, mayroon tayo dito nga battery ng impact wrench. So pinadala ito sa akin, so kinakalawang na. So ayan, nakalagay ninety-eight volts, pero hindi po yan totoong ninety-eight volts, twenty-one volts lang po ito. Ito po ay five series two parallel. Siguro yung bawat cells nito ay one point two milliamps lang. So papalitan natin to ng bago. Kasi yan, nagbutik-butik na oh. Ayan. So papalitan natin to ng bago na two point six milliamps bawat cell. So bali five series to parallel, magiging five point, ah, five point two. Ayan. Nakalagay na yung kanyang B M S. Nilipat ko na. So ito po ay magiging five point two each. Ayan. So ganun pa rin, mano-mano yung ating paghihinang. Ayan. Hinang lang po yan, pero napakasulit ng pagkahinang niya mga master. Ayan, napakalupit. Ayan, five series po yan, to parallel. Ayan, dyan tayo nag-series. At dito, nag-series. Ayan. At siyempre, nag-series dito pang, uh, lima. Ayan ang kanya namang negative. Ayan. So, napakasulit na nito. Matagal na po itong magagamit at matagal na itong malubat kumpara dito sa ordinary niyang battery na kulay blue. Ayan. So, ito na yung kanyang case. So, ilalagay na natin dito. Atin munang siyempre linisan para wala namang masabi yung may-ari. So, ayan. Ayan, napakasulit na ng battery nito mga master. Pangmatagalan na to. Ayan, pag ito'y full charge, talagang matagal na itong malubat dahil five point two eight sa madaling salita. Ayan yung kanyang takip. So ito, yung spring niya, kukunin natin siyempre. Ayan, ilalagay natin dito. Tapos bago natin takpan. Ayan. Pagkatapos natin takpan mga master at mamaya atin ang titistingin yan. At ayan mga master, testingin na natin kung gumagana talaga. Ay, ayan, gumagana nga mga master. So maraming salamat sa inyong sulit na panonood dyan. Paki-like and share. Hanggang sa muli mga ka-D I Y.